Kumusta? Okay, ngayon, sisilipin natin tong isang source na nakuha natin tungkol to sa isang specific na paraan ng pag-share ng personal na kwento, lalo na kung may kinalaman sa pananampalataya. Ang tawag dito ay testimony o patotoo. Titignan natin, based dito sa material, paano ba to binubuo? Ano ba to?
Oo, tama. At based nga rito sa source natin, tong patotoo, hindi lang siya simpleng kwento tungkol sa sarili mo eh. Ang diin daw talaga ay kung paano kumilos yung Diyos or yung Espiritu Santo, sabi nga rito, sa buhay ng isang tao. Sinasabi rin na mahalaga daw to kasi parang responsibilidad mo raw na i-share yung, alam mo yun, yung pag-asa na meron ka. Lalo na daw kung may magtanong, "Uy, bakit parang kalmado ka kahit ang gulo ng sitwasyon?" Ganon. Hindi raw to parang lecture ah. Mas personal na experience.
Ah, okay. So hindi lang siya basta, uy, ito nangyari sa akin. May deeper purpose pala at nakasentro talaga sa experience mo with God, ganun ba?
Oo, yun yung dating.
Tapos, nabanggit din yata dito na kahit mahalaga, marami daw yung parang natatakot o nag-aalangan gawin to sa simula.
Oo, binanggit yun. Normal lang daw yun na reaction, yung takot o kaba.
Okay, so paano nga ba ito hinuhulma? May structure ba to na sinusuggest yung source?
Meron, meron. Malinaw siya. Hinati sa tatlong major parts. Una, yung tinatawag na before. Ito yung buhay mo raw bago ka sumampalataya kay Kristo. Tapos pangalawa, yung how. Bale, paano ka nakaabot sa point na yon. At pangatlo, yung after, yung buhay mo na pagkatapos. Ano na yung mga nagbago.
Okay. Sige, isa-isahin natin. Unahin natin yung before. Ano daw yung mga kailangang tandaan dyan?
Dito sa before, ang sabi, ilarawan mo raw kung sino ka bago nung sinasabi nilang pagbabago. Ano ba yung mga hinahabol mo noon? Pera, success, relasyon? Ano yung mga sinubukan mong, alam mo yun, solusyon na parang wala, di nag-work? Tapos may paalala dito yung source na importante. Dapat daw maikli lang at iwasan yung parang nagyayabang ka pa tungkol sa mga dati mong mali. Ang focus daw dapat, sino ka noon, yung kalagayan mo, hindi yung pagbibida ng mga kasalanan, kumbaga.
Ah, gets ko. Hindi ito yung highlight, kumbaga. Parang set up lang sa main story, no? Okay. Sunod yung how. Paano to?
Yung how naman, ito na yung details. Paano ka raw na-reach nung mensahe? O paano ka lumapit sa pananampalataya? May nag-invite ba sa'yo? O baka may malaking event sa buhay mo like nawalan ka ng mahal sa buhay na parang nag-trigger. Baka may tao rin na naging parang tulay, no? Dito rin daw ikukwento yung mismong moment nung pagtitiwala mo.
Pwedeng isang dasal lang, o isang biglang realization, o baka mas mahabang proseso para sa iba.
Dito na pumapasok yung very specific at personal details, no? Interesting. At yung huli, yung after, sabi mo kanina, ito daw dapat yung pinakamahaba, yung may pinakamalaking emphasis.
Oo, tama. Yun ang sabi ng source, ha. Dito raw talaga yung focus dapat. Dito mo raw isi-share yung mga concrete na pagbabago. Paano nasagot yung mga hinahanap mo doon sa before? Anong mga pagbabago sa ugali mo, sa tingin mo sa buhay, sa priorities mo ang nangyari? Paano ka raw nagkaroon ng sinasabi nilang pag-asa o kapayapaan or kagalakan? Kahit na, alam mo na, may mga challenges pa rin. At mahalaga rin daw, sabi dito, tapusin mo to emphasizing yung assurance mo sa eternal life through Christ.
Malinaw yung tatlong parts, pero may nabanggit din about adapting it. 'Di ba? Hindi pala ito parang script na pare-pareho lagi. Kailangan i-adjust depende sa kausap.
Exactly. Kailangan daw i-consider yung audience mo. Yung haba, for example. Pwedeng mga 5 to 10 minutes lang daw kung group sharing. Pero kung one-on-one kayo nag-uusap, pwede umabot ng mas matagal depende sa takbo ng usapan. Pati yung mga details, dapat appropriate. Halimbawa, may mga bagay siguro na di mo ikukwento kung bata yung kausap mo. Practical na advice to eh.
Okay, very practical nga. So, kung ibubuod natin para sa iyo na nakikinig, based dito sa source, ano yung pinaka-goal ng pag-share ng ganitong patotoo? Mukhang hindi naman siya parang manalo sa isang argumento, no?
Tama ka. Actually, ang ganda nung sinabi dito sa source eh. Ang pagbabahagi raw ay parang set up for a conversation rather than an argument. Mas paraan daw ito para, una, magbigay luwalhati sa Diyos. Pangalawa, para magbukas ng pinto para sa mas malalim na usapan at makabuo ng connection. Tapos, madalas daw, ang natural na kasunod after mo mag-share, tanungin mo yung kausap mo. "Ah, may tanong ka ba?" Para tuloy yung conversation. At habang ginagawa mo raw to, unti-unti rin nawawala yung kaba or takot mo sa pag-share.
Maganda yun. At isa pang malakas na point dito sa source. Ang power daw ng testimony ay dahil personal story mo to. Walang pwedeng mag-dispute sa experience mo mismo.
Oo, mahirap nga ang kontrahin yun, di ba? Kasi naranasan mo eh. So, bilang pangwakas na thought para sa'yo, kung iisipin mo yung sarili mo mga kwento, mga experience ng pagbabago o pagkatuto o kahit anong meaningful event sa buhay mo, paano kaya ito pwedeng maging tulay para makakonect ka or para magkaunawaan kayo ng ibang tao, kahit na hindi necessarily doon sa religious context na pinag-usapan natin? Isang bagay siguro na pwede mong pag-isipan.